So ito na ang aking bagong kulungan. Hindi pa tapos. Dito sila mutugpa. Oh. May bubong sila. So, ito yung net na binili namin sa online. Tapos, bumili din kami ng yero. All in all, ang nagastos namin dito, kulang-kulang three thousand. Ganito lang, ganito lang ang itsura niya, pero ang laki pala ng gastos nito. Oh. Nandito sa kalagitnaan ng mga puno, dito namin nilagay. Hmm. So dito namin alpasan ng aming mga sisiw. Tapos gagawa pa kami ng extension doon sa dulo. Para sa mga inahin na kakatayin. Charar. O yan. Malaki pa ang space dyan, oh. Malaki na talaga ang upa namin dito kasi ang laki na ng ano namin. <laughs>